Asul sa labay ni mama kanya. <laughs> Ano tali?
Picture ta kay Ma-Angel. So, ayan guys, pupunta na kami doon sa may La Virgen, doon sa Badoc. Sumakay kami ng tricycle, di ko alam kung gaano kalayo yon, pero noon na na sila pupunta doon. Ayan, mga dadaanan natin. May Kamposanto. So, update ko kayo guys kung ano yung mga pwedeng mga events doon. Pero may mga floating cottage, may floating games doon na pwedeng paglaruan. Tsaka may mga boats siya. Pero two hours lang ata ang ano nun, kung mag-entrance ka is may bayad around two hundred seventy-nine per head. So maliit, bata man o matanda is same price din ang bayad. Sabi nila, sabi nila kasi hindi pa ako nakapunta kaya gusto kong i-try doon. So after nito is bukas papunta tayo ng, ngayon is June six, June seven, uh, uh, afternoon, pupunta ta travel tayo ng papunta ng Santa Ana, Cagayan. So see you sa mga lahat ng mga imi-meet up natin dyan na YouTuber dyan, sina Joseph L. Garcia, Weng Fulante, Jos. Uh, insert na natin si Zaira Subok. Oy, mega love shout out sa inyong lahat, Team Academy, sa mga lahat ng Team Medics. Thank you so much sa lahat ng sumusupport sa ating YouTube channel. So shout out, nandito tayo ngayon sa may Sinait, Ilocos Sur. Ayan oh. Kita-kita yan. Ilocos Sur, pero yung pupuntahan natin is part ng Ilocos Norte is Badoc na siya. Sobrang init dito sa Ilocos, guys. Sobrang init. Oy, sa lahat ng mga taga Hong Kong pala. Thank you, thank you so much sa ano pupunta sa ating mga premiere. So ayan yung mga nadadaanan natin dito, Sinait West Central School Fire Station. Actually, dito kami dumaan kanina. So, ang alam ko is dadaan dyan sa may seven eleven. Yun ba yun? O, parang nga. Kasi sabi niya sa Papasok doon sa may seven eleven. So, pupunta tayo ng Loco Beach. There, ay, ang sarap na, no? Street. Street foods, mga fishball, meatballs. Ah, ang sarap, oh. Usok-usok. Mainit-init. Yung place na this place ng aking kapatid. Yung bunso namin. Dito siya kasi sa may Sinait, Ilocos Sur. Yung nadaanan natin. Bicycle na tayo. Ang daming mais, oh. Bilag sila ng mais. Kita niyo yan sa buhay sa probinsya, yung mga anuhan ng mais. Taniman ng mais. Ah! Ah, saan? Bundok. Ayan, oh, maisan. Ano? Ano? Yan. Puro lang palengke. Pupuntahan natin. Sabi ni Kuya, oh. Bait ni Kuya. Siya yung nag-guide sa amin. Uy, Zaira, sayang. Yung ano natin, oh. Dalawang araw na lang. Ang layo pa naman babiyahin ko bukas. Andito ako sa may Sinait. Tapos punta kami ng Santa Ana. Di ko alam kung may masakyan ako dito bukas ng gabi. Ah, may mga beach na dyan, oh. Madadaan.
Buhay sa July. Wala di bante way pechay. Oo, pero sa yung talaga na
Ay, may beach din dito. Ay, ito yung sinasabi ni Gemma na ano lang, beach lang. Ate, oh, may kantahan. Ayan. Di ba ito pinuntahan? Oo, yung cottage lang to. Walang ano dito. Ganda, oh. Yun kasi yung pinuntahan sa amin ng kapatid ko, pwede kami doon. Pero ano lang siya. Um, video okay lang. Di ba? Ang ganda ng doon, oh. Ito.
Ang ganda naman dyan, oh. Fresh yung hangin sa basketball. Siguro baka maiwan yun mamaya kamo, ha. Daan sila dyan, no? May basketballan. Nagkakahanap kahapon pa yun, naghahanap ng mga ano, laruan. Diba? Worth it ang sunog ng katawan sa kakaligo sa dagat, oh. Ayun, nung ano naman malunggay doon, no?
Oh, dahil malunggay, bunga ng malunggay, nasasayang. Bunga ng malunggay, nasasayang lang. Ang dami mga bunga ng malunggay. Kaya mga malunggay. Yung malunggay nasasayang lang. Malapit na.
Ay, di. Di ka simbahan.
Daming lagtosa. Ang dami mga mangga, oh. May mga mangga dito. Ayan, mga yan, oh, magsiswimming din mga yan. Ano na magsiswimming. Ayan. Ayan, oh, swimming na din mga yan. Galing na swimming. Peaceful.
Oh. Same lang naman ata dun siya na pag dun dumaan kanina.
Hindi, may floating cottage.
Ah. Ah. Wala na daw. Ayan, dito kami sa may...
You want them to eat you dog.
Ayan, Ninang. Dito kami sa may Milagros.
Eat
Ah?
you dog.
Ang ganda ng ano yan, ah. Andito kami sa may Milagrosa lang, Milagrosa. Ayan. Dito kami sa may padok. So, actually, ah, yung floating cottage na wala na yung ano dito, tinanggal na nila. Wala na. So, dyan guys, maliligo na lang kami dyan. Siguro, magka-cottage na lang kami. Wala na yung ano.